Ang mga neutron star ay dambuhalang gravitational monster. At kung i-orbit ng planeta natin ito, siguradong hindi magtatapos ng maganda. Pero paano kung kumuha tayo ng isang kutsarita lang ng neutron star at dinala dito sa Earth? Ang ganoon kaliit na dami ay hindi naman siguro makakasira sa ating lahat. O kaya ba? Ito ang AmbingPH, at heto ang mangyayari kung isang kutsarita ng neutron star ang biglang lumitaw sa Earth. Kapag ang isang bituin na halos apat na beses ang laki sa ating araw ay sumabog sa isang supernova, itinutulak nito ang mga panlabas na layer nito sa kalawakan at ang natitira na lang ay isang siksik na bumagsak na core, ang tinatawag nating neutron star. Maliit lang sila, maaaring kasing laki lang ng isang maliit na lungsod, pero isipin niyo ito. Ang mass nila ay 1.4 times the mass of our sun. Siyempre, walang neutron star na biglang lilitaw sa planeta natin. Kailangan mo pa talagang pumunta at kumuha ng kutsarita ng isa. Ang pinakamalapit, pinangalanang Calvera, nasa 617 light years away. Kahit sumakay ka sa pinakamabilis na spaceship na nagawa ng tao, abutin ka pa rin ng 11 million years bago makarating. Kaya i-fast forward natin, pagdating mo sa lugar ng neutron star, sasalubungin ka ng magnetic field na milyon-milyong beses na mas malakas kaysa sa Earth. Kung may mga ferromagnetic material tulad ng iron, nickel o cobalt, ang spaceship mo, paalam na, hindi gagana ang computers mo. Dagdag pa, kailangan mong iwasan ang mga radiation beam na mas mabilis pa kaysa sa pagkurap mo. At kung makalusot ka man sa ibabaw ng Calvera, agad-agad ka magiging singaw dahil ang temperatura doon ay halos 1 milyong degrees Celsius. At kung may matira pa sa spacecraft mo, dudurugin iyon ng matinding gravity. Pero teka, huwag muna nating tapusin ang kwento mo diyan. Sabihin na lang natin na nakasuot ka ng super suit na kayang tiisin ang init at pressure ng neutron star. Sa wakas, may dala ka ng isang kutsarita ng Calvera. Pero teka, kung susubukan mong sumalok sa araw gamit ang kutsarita, makakakuha ka lang ng 2 kilograms. Pero ang isang kutsarita ng neutron star, 1 billion hanggang 6 na bilyong tonelada. Wala ka man lang tsansang mabuhat yan sa simula pa lang. At heto ang pinakamasaklap na parte. Dahil sa sobrang tindi ng gravity ng neutron star, pinipilit nitong magsama ang mga proton at electron para maging mga neutron. Pero sa sandaling makaalis sila sa bituin, ang mga neutrons ay hindi tatagal. Pagkatapos lang ng 10 minutes, yung kutsarita ng neutron star ay maghihiwa-hiwalay at maglalabas ng enerhiya na katumbas ng nagagawa ng araw sa loob ng 2 to 3 seconds. Buti na lang, hindi mo na ibalik pa yan sa Earth. Kaya ano ang aral? Hayaan ang mga neutron star kung saan sila nararapat, napakalayo sa atin. At kung sakaling may isang neutron star na lumapit masyado sa Earth, ang tanging pagpipilian, sumakay sa isang spaceship at tumakas patungo sa ibang planeta sa labas ng solar system. Pero, kwento na yan para sa susunod na video. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas nakakamanghang mga kwentong agham dito sa AmbingPH.